Di pinipilahan at hindi pa nagte-trending. Pero sure ako, mabibilib kayo sa mura at sarap ng siomai nilang mag-asawa. Ultimo mga rider at mga jeepney driver, papatigil talaga para lang makakain sa kanila. Ano namang hindi, bukod sa quality na, eh sobrang sulit pa. Te, masarap ba yung siomai nyo?
Oo, masarap yan. Mas masarap pa yan sa relasyon ng jowa nyo.
Yo, what up? Kumusta kayo? Isang mapagpalang gabi sa ating lahat. For today's video nga, samahan nyo na naman ang pumood trip. Tara, let's go! Ayun na nga mga ka-all goods, nakalabas na nga ako. At sakto naman, alas 7 na, dinner time na. Kaya pala nakakaramdam na ako ng gutom. <laughs> By the way guys, nandito nga pala ako sa Cubao, dito malapit sa amin. Tamang lakad lang. Ayun guys, may nakita akong food tripan dito. Nandito ako sa may Stanford, dito sa may Cubao. Mukhang masarap eh, tikman natin kung ano. Kaya magandang araw po. Ano mga tinda mo dyan?
Sir, siomai na pork with rice. Bali, 35 po with rice.
Magkano?
Pag walang rice, yung tatlong piraso na siomai, bali 20 po.
Bukod sa siomai kuya, ano pa yung ino-offer na?
Siopaw na ano, siopaw bula-bula at saka siopaw asado.
Anong oras kayo nag-open dito kuya?
Mga 9 a.m. 9 a.m. po.
9 hanggang anong oras po?
Mga hanggang 7 ng Opo, opo, sir.
Araw-araw po yun. Dito lang kayo pumupesto kuya? Dito lang.
Opo, sir, dito lang sa Stanford. Dito lang na.
Kuya, saan po yung location nito kuya?
Sa Stanford, Cubao.
Saan po yung location?
Along Aurora, Aurora Cubao.
Okay po. Sige nga kuya, pa-order nga po ng isa, yung ano, siomai with rice. Ayan guys, siomai. Anong flavor ng mga siomai mo, boss?
Ito pork, sa ngayon po, pork na lang at saka beef yung tira.
Ah, yun po yung available.
Opo, opo, ito na lang available.
Okay. Nakakailang siomai kayo, boss?
Ito, rice. Po,
Nakakailang siomai kayo sa isang araw?
bali, pinakaano namin, mga 8 kilo ngayon yung nauubos ko bago pa lang umpisa.
Nauubos. Wow, marami na rin. Kumusta naman yung kita? May kinikita pa ba? Ang mura kasi, 35 lang.
Meron din, sir, pang konting tubo lang din. Eh,
Yun, guys, kung mapapadpad kayo dito sa may Cubao, tabi lang sila ng Uncle John's dito, ayan oh.
pangmasa.
Dito lang sa may Stanford.
Presyong pangmasa.
Ayan, si Kuya. Kuya, anong pangalan niyo, Kuya?
June.
Kuya Jun. Ayan, siomai. Ito, oh. Ito yung mga ano nila, flavor ng siomai nila.
May siopaw.
Siopaw din pala silang in-offer dito. Magkano yung siopaw mo, Kuya?
35 po yung siopaw.
Okay po, thank you po.
Bula-bula tsaka ano yung Asado.
Kuya Jun, kailan ka nag-start magtinda dito?
Mga 2 weeks pa lang, sir. Mga dalawa.
Grabe, 2 weeks pa lang pero nakaka 540 ka nang nabebenta na siomai sa isang araw.
Opo, sir. Oo. Yun ang pinakamalakas niya. 9 na kilo. Bali,
Anong araw yung malakas dito? Yung marami kang customer?
ano, Biyernes, Sabado.
Biyernes.
Ay, marami sa Biyernes, Sabado.
Biyernes, Sabado.
Weekend talaga.
Sige po. Ayan si ate, oh. Ate.
Kaway, kaway.
Ayan. Sila po, mag-asawa kayo, ma'am. Ayan, mag-asawa daw sila ni Kuya Jun. Anong pangalan mo, te?
Lourdes.
O, si Ate Lourdes. Binibilihan ko ng lugaw namin, ng anak ko.
Tama. Goto.
Kuya Jun, ano yung siomai nyo? Hinahango nyo lang ba yan?
Homemade po to, sir.
Ah, homemade. Kayo po talagang gumagawa.
Opo, gumagawa si Mrs.
Okay guys, eto na yung in-order natin kay Kuya Jun na 35 na siomai with rice. Yan, yung siomai niya. Anong flavor to, Kuya?
Pork po, sir, pork.
Pork. Ito, pork. 3 piraso tapos yung rice niya. Yan. Mura na to guys sa 35 pesos sa ganitong panahon. Ang daming rice nyo, tingnan nyo, 35 pesos lang yan. Yan, lagay na natin dito sa kanin. Lagyan natin ng ano, chili. Tapos konti ito.
Di ba na, di ba? Meg.
So guys, tikman na natin yung siomai ni Kuya Jun. Dito sa may Cubao, sa may Stanford. Sarap guys. Solid. Isa na to sa murang siomai na natikman ko dito sa Cubao. Sulit na rin, oh. Ang daming kanin, no? 35 pesos lang to guys. Perfect to sa mga driver, mga rider, yan, mga jeepney, sakto lang sa nagtitipid. Yan, sa mga estudyante, 35 pesos, ganito karami. Hindi na masama guys. Malasa yung pork niya. Panalo.
Wala, wala.
Busog ka na rin sa ganito kadami. Hindi na rin masama eh.
Isa na lang yan. So, ano, asado.
Tikman naman natin yung beef niya. Ayan o. Yung pork niya masarap eh. Tingnan ko din yung beef niya. Panalo din, sarap. Lasang-lasa mo talaga yung beef. Beef na beef talaga. Napakasulit na ito sa 35 pesos. Kaya kung mapapadayo kayo dito, eh tikman nyo na to, promise, panalo. Yun. Anong pangalan mo, kuya?
Jomer.
Shoutout sa'yo, kuya. Salamat. Kuya, anong pangalan mo? Jason. Kamusta po yung siomai ni kuya? Panalo? Yun, salamat kuya. Yun guys, panalo daw. Tingnan nyo guys, yung kanin nila dito. Ayan o, ubos.
Walang tira.
Eh, nakakailang kanin kayo, kuya?
3 kilo lang na bigas.
Tatlo. Okay po. Eto guys, yung pangalan ng siomayan nila, Lian Siomai Cart. Ayan.